Alam niyo ba na hindi Pilipinas ang tawag sa ating bansa noon? Ito ang mga ilan sa naging pangalan ng ating bayan bago ito maging Pilipinas. Mai, ito ang tawag ng mga Chinese traders noong 9th century sa ating bansa na galing sa Malay word na ang ibig sabihin ay ginto, Sulu. Ito naman ang itinawag sa Pilipinas ng mga bansang pinamumunuan ng sultan at nag-introduce ng Islamic religion sa ating bansa. Panyapayana naman ang naging tawag ng mga Indian traders noon sa Pilipinas na ang ibig sabihin, the lands surrounded by water. Iba't iba ang naging tawag sa bansang Pilipinas noon dahil wala pa itong ganap na pangalan at iba't ibang lahi ang pumupunta dito para makipagkalakalan. Ngunit sa taong 1543, pinangalan ni Ruy Lopez de Villalobos, isang Spanish explorer, ang ating bansa bilang Las Islas Filipinas dahil isinunod nila ito sa pangalan ng kanilang hari na si King Philip II. Ikaw, gaano mo kakilala ang bansang minamahal mo?